Matigas?
Marunong.
Matigas din?
Guys, ito po, maggagata kami ng santol.
Pusit ka.
Katapat, anim na niyog.
Wala naman.
At saka labahita. Ay, ay. Yan.
Ay, may tawagan ng lola mo.
Uy, huwag niyo lunukin ang buto, ha?
Ano ito?
Tawagan ng lola mo.
Sip-sip lang.
Hindi, wala nga. Kanina. Narinig ko may may daw.
Ayan o, dami na o. Pipigaan pa to eh, alam ko eh. Yan. Bago maubos to, hating gabi na.
Piko tayo, piko. Piko tayo, ako una. Bilis na. Sino gumawa nito? O sino nagsulat ng piko? Sino, sino nagsulat ng piko?
Teya.
Ti Ate Tita mo.
Matrabaho,
Bigay mo na ako first, ha?
pero masarap na ulam.
Hindi, hindi, wag na stop. Two minutes na sa bilog.
Yun.
Matrabaho, pero masarap na ulam. O sige, umaambon, sige ka ba ulan?
Hindi, wait lang.
Yan.
Huh. Wait na.
Pusit.
Yan mo.
One minutes na lang.
Patay ka pag dumaan.
Nugi, wag ka dumaan.
Okay.
Eh, bilog. Doon ka sabi ko dumaan.
Nogi!
Bilog na, di ba?
Ah.
Nagkamali.
Ang katapat, tinapa, kagata. Ako mismo magluluto nito.
Nakaka-bad trip yun lang.
Ha?
No.
Shut up. Sige, pag dumaan ka, patay ka.
Wag mo.
Bilog.
Yan.
Kanina ba yung cellphone?
Makulit ni bilog.
Pipigaan pa to, Je. Pipigaan pa to eh.
Ikaw kaya mag-video dito.
Wala na ba iba doon na pang ganito ho? Mabag nabagalan ako.
Two minutes na.
O, pag ayos na, okay na yan.
thirty minutes hanggang thirty seconds lang.
Isa lang.
Two minutes and thirty seconds.
O, pwede na yan. Pwede na yan.
Pwede na daw yun.
Ah.
Tama na. Stop na.